So, ganyan pala ang strategy mo para dumami ang mga followers mo at para lumaki ang engagement mo. At syempre, para lumaki din ang earnings mo. Napanood mo pala ang video ko, no? Kaya napakomment ka dahil nga gawain mo pala yan. Na-real talk pala kita. So, yung strategy mo na mang-uto ng mga baguhan na dapat tapusin nilang panoorin yung mga video mo para i-boost sila ng algo, sila nga ba talaga ang ibu-boost ng algo? O ikaw na may-ari ng video? Nasaan ang konsensya mo na pinapaniwala mo yung mga baguhan para lamang sa pansarili mong kapakanan? Hindi ka naaawa sa kanila. Tinapos nila yung video mo, kaya tumaas yung engagement mo, habang ang mga dashboard nila ay namumula at naghihingalo. Imbes na sabihan mo sila na, "Guys, mag-create kayo ng mga engaging content para i-boost kayo ng algo." Dahil alam kong alam mo na sa sarili nating content ang daan para umangat ang mga account natin. Hindi dyan sa pagtapos ng video mo. Pero ibang sinasabi mo sa kanila eh. "Tapusin nyo yung video ko para i-boost kayo ng algo." Ay, kalukuhan mo. Butbut nimo. Kung na-real talk kita, strategy ko din ito. Strategy ko din na ipaalam sa mga baguhan kung ano ang totoo at ang tamang engagement. Kaya huwag mong pakialamanan ang strategy ko na pambabasag sa baluktot mong gawain. Wala kang konsensya, wala kang awa sa mga baguhan.